Mula nang pumasok sa politika, tila hindi na nilubayan ng kontrobersya ang dating presidential son at ngayoy ang galing party list representative Juan Miguel Mikey Arroyo. Ang pinakakontrobersyal marahil ang nakakalula umano niyang yaman at ari-arian. Saan nga ba nagmumula ang kanyang kayamanan? Tila naging kabuntot niya ang kontrobersya nang sumabak siya sa politika. Ang dating presidential son at kinatawan ng Pampanga, si Ang Galing Pinoy Party List Representative Juan Miguel Mikey Arroyo.
Si Mikey Arroyo sa room two zero two into five hundred, five hundred, dalawang envelope.
Mula sa aligasyon ng jueteng payola, pag-ungkat sa umano'y itinatagong ari-arian sa Amerika, hanggang sa pagkwestiyon sa kanyang posisyon bilang kinatawan ng mga security guard.
Ah, ngayon, ipa-file namin dito sa, sa Korte Suprema itong ah, aming ah, petisyon para sa ah, ah, temporary restraining order ah, sa pag-upo ni, ah, ni Mikey Arroyo bilang representante ng Ang Galing Pinoy.
Sa pagbaba ng kanilang pamilya sa kapangyarihan at sa pagpapalit ng administrasyon. Ngayon, tila nagkakatotoo na ang minsang naging hamon ni Congressman Arroyo. Kinasuhan siya ng Bureau of Internal Revenue o B I R ng seventy-three point eight milyong pisong tax evasion case noong nakaraang linggo.
twenty percent interest per annum up to the
Sa reklamong inihain ng B I R, nakasaad na hindi dineklara ng mag-asawang Mikey at Angela Arroyo ang mga biniling ari-arian mula two thousand four hanggang two thousand nine. Kabilang dito ang kanilang bahay sa Amerika, Pampanga at Quezon City, mga sasakyan, alahas at shares of stocks. Bigo rin daw si Congressman Arroyo na maghain ng income tax returns o I T R mula two thousand five, two thousand eight at two thousand nine, habang ang asawa naman mula two thousand three hanggang two thousand nine.
I have been dutifully, dutifully paying my taxes. Diba? Um, everything I own is in my, is in my S A L N. If ever I haven't been paying the right taxes, I could have easily paid the penalty.
Giit ng abogado ni Congressman Arroyo, maaaring nagkaroon lang ng pagkakamali ang Congress Secretariat sa pagtatransmit ng dokumento tungkol sa binayaran niyang buwis.
Tandaan lang natin na si Mikey empleyado ng gobyerno for the last six, seven years, di ba? And uh, ang uh, sweldo niya bilang congressman withheld at source ang uh, tax. So uh, whether he likes it or not, i-withhold ng Congress yan. Kung hindi submit ng uh, Kongreso yon sa B I R, eh kasalanan ng secretariat yun, kasalanan ng employer yun, hindi ng empleyado.
Kuya, we need to hold down sila. Hindi pa rin niya ho ma-explain kung paano nagkaroon siya ng difference ng ganong kalaki. So, ibig sabihin nun, nanggaling ho yan sa ibang Paraan, no? Ibang negosyo, ibang racket. Yun, when I say racket, it's other kind of livelihood. I'm not saying it na may negative connotation, no? Yun.
Kung susuriin ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ni Congressman Arroyo, kapansin-pansin ang pagtaas ng kanyang yaman sa mga nakalipas na taon. two thousand one ang una siyang tumakbo at nanalo bilang vice-gobernador ng Pampanga. Sa isinumite niyang S A L N noon, nasa five point seven million pesos ang kanyang net worth. Wala siyang nakalistang anumang ari-arian o real property. Wala rin siyang nakadeklarang negosyo sa mga panahong ito. June two thousand two, na magpakasal si Mikey kay Angela Montenegro. Galing sa prominenteng pamilya na kilala sa shipping business. Sa pagtatapos ng taong yun, bahagyang bumaba at naging limang milyon ang nakadeklarang net worth ni Mikey, ayon na rin sa S A L N na nakuha namin sa Office of the Ombudsman. Wala pa rin kahit na anong nakalistang real property o negosyo sa kanyang S A L N. Pero sa pagsasaliksik ng Reporter's Notebook, natuklasan ang isang negosyong nasa pangalan ni Mikey. Isa siya sa mga may-ari ng Franchino Farms. Kumpanyang itinayo noong July two thousand two. Nakalagay dito na bukod sa pagiging incorporator, si Mikey din ang may pinakamaraming shares sa kumpanya noon hanggang ngayon. Nakalista pa rin sa S E C ang kumpanyang ito. Gayunman sa panayam namin sa abogado ni Congressman Arroyo, isang amended two thousand two S A L N ni Mikey ang ipinakita niya sa amin. Ibang laman ito sa nauna na naming nakuhang S A L N sa Ombudsman. Sa kanyang amended S A L N, makikita na ang dating limang milyong net worth naging sixty-eight point seven milyon na. Nakalista na rin ang Franchino Farm sa kumpanyang konektado siya. Kasama na rin dito mga negosyo kung saan direktor ang asawang si Angela.
He started with fifty thousand pesos. So even if you put this at sixty-eight, you still have to explain from fifty thousand, how come it became sixty-eight million? No, it still does not explain it. You have to explain it. Ano ho yung binayaran yung income tax? Para sa akin, mas, mas, ano pa nga ito eh, mas strengthening our position.
Ang pinaka-dramatic na increase ng uh, net worth niya is yung nag-asawa sila ni Angela. Remember, nung unang lumabas yung gulo na yan, sinasabi nila ang laki ng increase in his net worth. Hindi nakadeklara. Sabi ko naman, ang suggestion ko naman, tignan naman niya ng mabuti. Kaya nag-increase yan is dahil yung assets niya bilang binata at assets ni Angela bilang uh, dalaga, kinumbine nung nag-asawa sila. Kaya nag-increase.
Noong two thousand four, nahalal siyang kongresista ng ikalawang distrito ng Pampanga. Sa taong ito, umakyat sa seventy-six point five million pesos ang idineklarang net worth ni Mikey.
Nakabili rin sila ng house and lot sa Lubao, Pampanga at sa Quezon City. Pero nananatili ang mga negosyong nakalistang direktor si Angela. two thousand five, nang umakyat ng bahagya sa seventy-six point nine million pesos ang nakadeklarang net worth ni Mikey. Nakabili rin ng bahay sa Amerika sa pamamagitan ng installment sale sa halagang forty-nine point five million pesos. Bukod sa negosyo ng asawa, wala pa rin nakadeklarang negosyo si Mikey. Makalipas ang isang taon, lumaki ulit ang yaman ni Mikey at naging eighty-nine point six million pesos. Sa panahong ito, nagkaroon ng tatlong kumpanya sa kanyang pangalan, ang Mikey's Horseman Bar and Grill Incorporated, kung saan nakalista siya bilang presidente. Shareholder din siya sa Visual Tool Creations Incorporated. Isa pa sa mga idineklara ni Mikey Arroyo sa kanyang S A L N ang Mikey's Horseman Bar and Grill. Nung unang punta nito ng Reporter's Notebook ay kumpleto pa yung pangalang Mikey's Horseman Bar and Grill. Pero ngayon makikita nyo na Bar and Grill na lamang yung nakalagay dito sa karatula nitong establishmentong ito.
Ang Mikey's, ayan na naman, no, so, ina-equate natin, since ongoing business yan, hindi nakada-, hindi nakadeklara yung income. Again, shareholding yan. Ang may income yung korporasyon. Hindi si Mikey. Magkakaroon lang siya ng uh, return on investment kung may dividendo.
Lumaki pang net worth niya sa ninety-six point seven million pesos noong two thousand seven. Nadagdag sa kanyang negosyo ang Los Manos Verdes Incorporated, isang farm business. Nagkaroon din siya ng negosyo sa Amerika, ang Beachway Park, isang real estate business. Sa taon ding ito nang sinabing binili ni Mikey ang kontrobersyal na property sa Amerika. Ito ay ang one point three two million dollars o sixty-three point seven million pesos na house and lot sa sixteen fifty-five Beach Park Boulevard, Foster City, California. Ayon sa report ng Vera Files noong two thousand nine, hindi raw ito idineklara ni Mikey sa kanyang S A L N. Sagot naman ng kongresista sa panayam sa kanya ng programang Unang Hirit, isang corporate asset o pagmamayari ng kanilang kumpanya ang nasabing ari-arian at hindi direktang siya ang nagmamayari.
But it belongs to a company named uh, Beachway, Beachway L L C.
Oo. Oo. Yan, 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 yun, yan, yun.
And who owns that company?
Um, I'm not the sole owner of that. I'm a, I'm part of the owner. Insofar as I am concerned and my lawyers are concerned, um, and I believe many public officials do this also.
Oo.
Uh, we, we can put um, Property under a company's name.
Okay.
And then, as long as we declare the property, the company. So, this where we declared it.
Ang gusto niyang sabihin na itong ginawa niya, na itinago niya yung bahay sa isang corporation, ay isang paraan para itago yung kayamanan ng isang public official. Mukhang yun talagang uh, gusto niyang gawin. I- itago yung tunay na asset. Kasi kung makita mo, uh, shareholder in A B C Corporation, hindi mo makita kung ano bang A B C Corporation. Pwede siyang maging, you know, uh, regular business or whatever. Or in this case, ang sinasabi niya, yung corporation na yan ay may-ari ng isang bahay ng malaki sa United States. So, kung makita mo A B C Corporation, you won't think too much about it. Pero kung makita mo isang bahay sa California, syempre tataas yung kilay mo, di ba? Paano nangyari ito? So, in a way, parang it's, it's a way to sort of disguise or put a layer between him and the actual asset.